Nakasama na si Mama doon.
Ay, vlog ko na
Makikikain po. Hindi, marami makikita. Takaw ni sabi nila sa akin.
Hello po.
Pam, kain po tayo.
There the Son. Bless us, O Lord, and this thy gift which we are about to receive, and thy bounty to Christ our Lord. Amen.
Amen.
Let's eat!
Kain po tayo, mga kapam.
Pasok! Kain na.
Uy,
Sak.
Pray lang ako, pray! Pray lang. Sabi mo, pray lang ako. Di pa pala.
Tara na, kain ka na dito.
Samahan mo na sila doon.
So may kasama po kami.
Hanapin ka ng mga viewers mo.
Oo, hanapin kita.
Ha?
Hanapin ka dito.
Ganyan na yung puging sak. Oh, ito na.
Hindi na.
Ang painom ako, ma.
Wala mo nga na
Ah, naman.
Ano painom?
Coca. Ayoko.
Wala naman.
Sabaw kasi.
Alam dito baso mo.
Parang.
Parang baso mo.
Kain ba koksa?
Ito baso mo, oh. Kain ka na! Hindi na nagkain ng ano.
Kain ka na, dali.
Hindi ka kumain, ngayon ka po doon.
Kain na. Hindi ka pa nakain ng kanin. Halika na.
Busog pa ako.
Anong kinain mo? Halika na.
Kain kanin daw.
No. No water ako.
Dali mo na Kabalot na baso.
Hindi na kita kay. Sa milk tea yan eh.
Ang gamot. Oh, check.
Ang kulit nito, ayaw kumain.
Baso ba to?
Mm-mm. Ano lang yung milk tea?
Ngati ko dito. May kabalo. May coke na, ito mo rin.
Isda.
Ito mo na.
Mama, dito po tubig!
Huwag mo nang balot ang jacket kasi Christine yung ganito kaya mo
Ano ito yun?
Uy!
kainin.
Mama!
Para may init.
Hindi ako makahanap maayos pero
Sak, bigyan mo ng tubig si Kuya Clay.
Ang kalat!
hindi kasi ito makainom.
Click mo lang.
So sila ang bisita.
Kalat!
Bigyan mo yung tumbler mo, Kate, Zach.
Ako po.
Yung tumbler mo, ibigay mo.
Ayoko tumbler.
Bigyan mo baso. Oh, baso doon, oh.
Okay na ako.
Nakuha ko nga.
Sip-sip pa ako.
Malaki na daw. Bakit nandito ka ba sa bote? Kung kulit ay.
Hindi pa si Clay sa bote?
9, 6.
Ano ba? Ano mo Clay sa school mo Kuya Clay?
Malaki na din.
Hindi.
Wala!
Uy, inay.
Wala!
Kate, Indot. Bigay mo kay Clay yan, oh.
Tauwi na tayo. Ang gulo-gulo nyo.
What?
Oh. Ah!
Oh.
Ayan, mata mo.
Bakit matabang yung ano, gulay?
Ito ng tubig! Pahingi tubig.
Mami ko mami.
Tapos na ako kumain.
Pahingi tubig na.
Ay, na inuwan na.
Sige, ano ito tubig na?
Si Pa, itong batang to ay. Sandali, sumayabot.
Tapos na ako.
Wait lang.
Akin na nga yung... Akin na, akin na.
Ay.
Akin na, ayan, yan o.
Di ka kakain?
Magulo sila.
Tapos na ako.
Ito na!
Ayan, inom na water mo. May doon pa.
Ito na, Clay!
Kunin mo yung milk mo sa ref.
Ito na! Tubig na!
Ayan na, binigyan ko na ng tubig eh.
Oh.
Ang gulo nyo. Bablog lang kayo eh. Gulo-gulo. Uy.
Hindi, ikat nga ni Bunso yan. Magulo. Hindi mo rin, di ba, ano? Bigyan mo doon eh. Ikat niya yung magulo, yung ano. Hindi marunong si Bunso mag edit.
Black.
Pauwi na ako. Naliligo na.
Wala kaming buko.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye, vlog.
Ayan. Ba't saan pupunta yun?
Aalis yun.
Saan?
Oy!
Bye-bye.
Payo ni Mama yan!
Hoy, payong namin inumping!
Payo ni Mama yan!
Payong namin to.
Hoy, yung dito, yung ano?
Ay. Ito pala yung isa. Sige, sana, sige.
Piso nga ako.
Bye-bye. Bye.
Ano ba sila?
Paborito.
Bye-bye. Oh, sarado na yung pintuan, mainit.
Maganda tong kalabasa mo. May kalabasa ka pa? Bigyan mo nga ako.
Bye-bye.
Gigisa ko lang yan. Masarap.
Ma! Ma! Yung tsinelas mong puti.
Bye-bye. Bye-bye.
Daw 200 to.
Bye. Bye.
Sarado na yung pintuan.
Nakasama na si Mama doon.
Ay, vlog ko na mo ta. Makikikain po. Hindi, marami makikita. Ang takaw ni sabi nila sa akin.
Hakapin kami.
Ah, taga Pangasinan.
Ay, gulay.
Kala ko ano, ang iba-vlog mo, para mamaya.
Oy, Ma! Mama! Ta!
Wala to.
Ano sa baba yun? Ta! Ah, sa baba yung logo niya.
Nakabili ka ng ano? Magkano yan? Ta?
Kumain.
Ano? Uminom ka sa vlog.
37.
Akin ka, dog! Oy!
Hindi matabang.
Akin to, dog.
Nasaktan ako sa ulo.
Mama! Kuha na yung dog ko!
Hiram na, hiram lang mo ta. Uwi din niya mamaya.
Akin yun eh.
Ay, maingay ah.
Oo, hiram lang yan.
Di ba uwi to? Ako ba? Tayo ko! Eh di wow.
Opo ano? Ah, baby bus! Ah, baby bus nabangga! Hello?
Kulit mo.
Baby bus yan?
Parang hindi nakikita dila ito.
Ha?
Umara ka doon.
Ayan na! Punta na ako sa dagat.
Nagtatago eh.
Ang laki pala itong dagat.
Ang laki ng subo.
Kala ko mababa lang.
Sabi nila. Kasi dyan naman nakikita ka sa vlog.
Malaki yung dagat.
Ako nga nakikita sa vlog ah.
Uy, baka mahulog na. Ah, huhulog ako ah. Ay, aray ko pala yan. Ah, di ako anday ah.
Hindi masakit.
Ano nga dito?
Ano tayo na?
Sarap ng isda.
Ay, bang para sa isda dyan?
Ah, malapit na ako sa finish line.
Ang tawag ba sa isda?
Stop! Huwag kang maingay.
Uy, ilan na yung ilaw dyan? Bakit? Diba?
Talagang Bicol? Hindi eh.
Play. Hindi naman ito.
Oh!
Kanin pa lab.
Ay, dami ng kanin.
Oy!
Ang sili.
Mama? Hmm? Ano? Ano?
Yug, yug.
Masarap yung ano.
Ang gulay.
Ay.
Lagyan ito ah.
Ipon.
Ang hipon na kinakain mo. Sarap naman yung ano ni Mama Gemma, ito.
Help me now, help me.
Alin?
Ay, malasa.
Alin? Ano?
What?
Ano sa ang wadya vlog.
Mga si Cleo.
Hindi, tugtugan na lang niya para habang nakain.
Pwede mo ako nanonood dito eh.
Tugtugan mo na lang. Kasi maingay sila eh.
Nanood ako dyan dito. Nanood din ako dito eh. Nanood ako din. And then, blow up, blow.
Sayang din. Kain lang sa akin.
Blow. Gawa niya blow.
Ay, uno na.
Wala lang.
Ah!
Kunti lang kinain mo.
Light.
Kakain pa mamaya ng spaghetti.
Ano yan? Police. Agyan. Agyan.
Si Mama, hindi sila magdadaan.
Oh!
Huwag ganun.
Busog si Sak.
Uy! Uy!
Hindi nakisama.
Ma! Ma!
Kalalaro.
B!
Kalaro.
B!
Never City.
Ah! Ano yun? Ano yun?
Ano doon?
Lala pa ko.
Wait. This mine!
Wow.
This mine! Akin yan eh!
Wala rin may estudyante ko.
Akin ta, dalawa ta, una pa ta.
May t-shirt to, maawa-awa.
Wag! Wala ko top toys.
Ano? Hipon.
Meron ka na doon.
Sa kasunti yung uso.
Ang konti!
Ay, ang sakit sa gusto ko.
Ayan, meron na lahat to.
Gwapo. Tama-tama, tataksikilay mata mo.
Teddy bear. Teddy bear!
Maya may matataba ang ulo.
Ayan o! Ayan.
Biker.
Ano
Ata!
30, 32.
Wa! Bata!
Ang ganda. Oo, sabi ni teacher.
Na! Ay! Akin yan!
Kailang naman daw.
Ah! Ito teddy bear.
Kaya timbang to?
Ata, ata?
30.
Nun?
Tayo da? Yung ata? Baby duck?
30 kilos.
Ah, baby.
30 din ako.
30 na 28.
Ayan. Tapos yung bear.
30 din ako.
Ay! Dami na ako top toys!
Mga 35, ganun.
Meron na. Isa lang lang.
Bigat mo ito.
Isa lang.
Hindi pa lang.
Boink!
Overweight na.
Boink! Ah! Uy, ate to!
Sige. Kaya ang ingay mo, maririnig ka sa vlog.
Oh!
Hindi na maingay si Clay.
Sino kaya yung batang maingay, sabi?
Yeah.
Noisy. Saan yung anak mo?
Ay!
Tutay, kataka.
Dami ako yung bigay niyo sa.
Malikabok yun.
Ikabot yan.
Ano to? Pagkuta!
Ano mo?
Ay,
Bango. Nagtanghali ko 14K, 14K Bangkok
Sarap na.
Oh!
original.
Naubos natin yung ganyan.
Bangkok? Oo, 14K. Tunay ba yun, Bangkok?
Ito na lang sa akin, puro lang ano.
Kala ko ang Bangkok, ano lang, gold plated lang.
Hindi siya naisasala. Hindi siya naisasala.
Ay, hindi siya sasala. Ayun. Oo, yun.
Si Doris nga bang araw-araw wala rin gusto na wala. Ikaw nakikita na ngayon.
Ay, may tinda ka?
Hindi,
Ah. Naglako din ko ka tinda na tanggal ko
ang sakit ng ito.
Hmm?
Oo.
Sobrahan sa coke.
May tinda ka?
Ha?
Sobrahan sa coke.
Yung mga ano, may mga color-color.
Ito.
Original nga, original Bangkok. Harap ka pa.
Masarap may gulay, medyo matabang lang.
Sabi ko nga, huwag masyadong ano, baka ayaw mo na.
May patis naman eh. Sarap naman ng gulay.
Manang Coke!
Coke, baka naman.
Na.
Mag-hi ka muna sa kami pala.
Unang dilab ko dito.
Hi!
Coke, baka naman.
Ah, ulam lagi love mo to itong pagkili masabay na ko.
Oh, hindi ako Puta.
Hindi na, baka Magbago schedule ni Kuya. Hindi, wala siyang pasok kaya magbago yung schedule.
Diyan o.
At least, daanan mo bukas pag uwi niya. Alas 5:30 na alis na kayo dito.
Oy!
Ay, baka mo.
Ulam lang yan.
Ah! Black!
Amen.
Baka magbago schedule.
Ano ko doon?
Alas 7, 7 to 8 ang schedule ni Kuya.
Paano pupok yung, ano yung
Ano pa?
30, wala naman ito ang
muma? Paano? Yung burnout?
malipan din.
Tubig.
Ano pa? Ah? Ito sa window. Pa! Pa! Pa!
Maba naninigaw.
Pa! Pa!
Soup.
Pa! Pa! Pa!
Taga-taksa
Pa! Pa!
Hati tayo.
Pa! Pa!
Ito, ito.
Pa! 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 Pa!
Doon sa video, dali. Dali, para makita ni Teacher Marian.
Siwa, dali.
Dali.
Ah!
Hindi ka makikita ni Teacher Marian.
Ay, hindi mo bigyan ng pamasko yan.
Ako ang giving din ako.
Dali. Hindi tayo na.
Sila yan.
Hindi na, ano na,
Ay, vlog.
Ako may sticker.
Hindi kita.
Sorry po, busog po kasi ako.
Ah?
Hindi ako kumain kasi busog.
Kita naman.
Hindi kita.
Ay, kita naman eh.
Dali, sabi mo.
Oh.
Dali.
Uy! Thank you for watching!
Thank you for watching.
Bye-bye!
Bye-bye. Okay.
Thank you for watching! Bye-bye!